Update po tayo sa sitwasyon sa mga paliparan ngayon pong araw na ito, December 24, bisperas po ng Pasko. Makakasama ho natin ang tagapagsalita ng Civil Aviation Authority of the Philippines, si Sir Eric Apolonio. Magandang umaga po at welcome sa Bombo Radyo Philippines, live nationwide, worldwide. Sir Eric.
Maligayang Pasko po at magandang umaga.
Maligayang Pasko po sa inyo. Kamusta po yung sitwasyon ngayon sa ating mga paliparan, sir? Yung mga ino-operate ng Civil Aviation?
So far po, maayos naman po lahat yung operations ng CAAP for commercial operating airports. Kahit po yung issue sa Iloilo the day before, na may emergency repair kami for safety reason, nasara yung airport ng 7:15 hanggang 11. But normal na po operations kasi po kailangan talagang maisara dahil we cannot put at risk yung ating mga pasahero at yung mga crew.
Other than yung sa Iloilo Airport, sir, wala naman ng ibang nagkaroon ng ganitong aberya so far?
Kahapon po, Siargao, pero mostly po puro bad weather lang yan eh. Hindi kaya aeroplano bumaba kaya bumalik doon sa origin.
Sa usapin po ng security, kamusta naman po so far? Wala namang naitala na mga bomb joke o mga bomb threats sa mga paliparan po natin, sir?
Wala naman po at normal operation, although medyo masikip na yung airport kahapon pa. But tuloy-tuloy naman po ang proseso ng pagsakay ng ating mga pasahero.
Okay. Bombo Ever, with your questions?
Alright. Ilan naman po itong mga bilang na po ng naitala po nating mga pasahero na mula po nung magsimula po itong holiday rush at gaano pa po yung karami na inaasahan po nating dadagsa, especially now na bisperas po ng Pasko?
Normally po yung average namin last year is 2.4 million, ano? But ano po, sa data namin, between 7 to 10% ang increase every year dahil medyo kumbinyente ang pagsakay ng aeroplano at mababa rin naman na ngayon yung pasahero. Kaya anybody or everybody can take the flights.
Okay. May mga reklamo po ba kayo na naipaabot po ng mga pasahero either po sa Civil Aeronautics Board or sa inyo po sa CAAP, sir?
Wala po so far sa ngayon dahil unang-una ho yung ating mga airport, meron tayong tinatawag na Malasakit Help Desk. Nandun din po ang mga kapartner natin ng Civil Aeronautics Board kung sakaling may magrereklamong pasahero tungkol dun sa flights at yung po ating OTS at saka yung PNP AVSEC Group.
Okay. Balik ko sa atin, sir. Ano, a few weeks before po itong dagsa ng mga pasahero, may paalala po ang Office of the Transport Secretary. Sabi ho dito, iwasan yung pagdadala ng mga bala kasi meron yatang na-monitor dati na nagdala ng bala, nahuli o naaresto. So far, wala nang ganitong mga ano, naitala sa mga paliparan po natin. Lalo ho dyan sa may NAIA.
Sa amin po sa CAAP, so far wala. Kasi yung mga nabanggit yung mga balang yan, mostly yan yung mga ano eh, yung mga anting-anting na tinatawag, ano, yung bullet na inilalagay sa Isinusuot ng mga pasahero. Eh, alam naman nilang bawal yan. Kaya lang minsan nakakalimutan siguro. Kaya ang advice natin sa ating mga pasahero, lahat ng pointed objects at yung mga pinagbabawal na bagay, ilagay na lang sa check-in luggage para hindi ho tayo maabala.
Hanggang kailan, sir, yung inaasahan po nating dagsa ng mga pasahero po natin by next year?
Ang Oplan po namin starts December 20 hanggang January 3 po.
And by then, balik na po sa normal yung pong bilang?
Yes. Tama po.
Okay. One last question, sir. Ano? Last year pala, may nabanggit po ang Civil Aeronautics Board na pagsapit ng January, parang bababa po yung pamasahe ng mga pasahero natin. So far, may ganito na po bang balita as early as now?
Well, actually po kasi ang CAB is separate authority sa CAAP, but ang pagkakaalam ko, at tuloy-tuloy ang benepisyong matatanggap ng ating mga pasahero by next year dahil unang-una, lumalaki at tumataas yung kompetisyon dahil na rin sa pagbubukas ng maraming slot dito sa NAIA ngayon.
Okay. Sige, Sir Eric, maraming salamat. Ano? Hanggang sa mga susunod kayo po may makakausap. Ingat po kayo, sir. Merry Christmas.
Yes, maraming salamat po at magandang Pasko.
Ang tagapagsalita ng Civil Aviation Authority of the Philippines, si Sir Eric Apolonio, mga kabombo, kaugnay po sa sitwasyon ng ating mga paliparan ngayon pong araw, bisperas ho ng Pasko.